Hiniling ng lalawigan ng Kapitolyo sa tanggapan ng Department of Health 7 na tumulong sa pagtuturo sa publiko hinggil sa doxycycline, gamot para sa panlaban sa leptospirosis. Ito ang ibinahagi ni Dr. Elise Nicole Catalan, ang public health consultant ng Kapitolyo, na isa sa mga hamong kinakaharap nila ngayon sa paglaban ng leptospirosis ay ang takot ng mga tao dahil sa umano'y pagiging mapanganib ang gamot kung iinumin. Iminungkahi ni Catalan na kung maaari, dapat mayroong health consultant aspects tungkol sa gamot upang ipaliwanag sa publiko na hindi ito dapat katakutan. Ganun pa man, ipinakita na ng ilang publiko ang kanilang pagiging aktibo nang may namatay na dahil sa sakit. Kaya naman kasabay ng kanilang mga pagsisikap, nanawagan ito sa tanggapan ng kalusugan na tumulong sa pagpapalaganap ng impormasyon tungkol sa doxycycline. Dahil dagdag pa ni Dr. Catalan na kung magbibigay ng impormasyon ang Department of Health, magkakaroon ito ng mas malaking epekto pati na rin sa pagsasagawa ng preposition ng diagnostic test. Una nito, ang mga ospital sa ilalim ng pamamahala ng lalawigan ng Cebu sa 16 na ospital sa probinsya ay nakapagtala ng daan-daang kaso ng leptospirosis, kung saan tinatayang 175 cases ng leptospirosis ang naitala ng pamahalaang panlalawigan. Gayon pa man, nilinaw ng tanggapan na hindi pa ito ang kabuuang bilang ng mga kaso sa lalawigan dahil hindi kasama rito ang mga kaso sa iba't ibang pribadong ospital.
I think they could probably augment the health education aspect of it as well, because one of the challenges we found on the ground is even if we made the medication available, it was the fear of drinking the medication. They were like, why till somebody died or dies, that's when they actively take the medication, which has already maybe passed the optimal time. So I think if there's one of the initial things was the public health information and the information drive early, early on, which could help augment because they have a wider network also.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, this is Bombo Irene Ardiente and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!